Karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, igigiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo sa ASEAN Summit sa Malaysia. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Tulad ng dapat asahan, igigiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paninindigan ng Pilipinas sa soberanya at karapatan sa West Philippine Sea alinsunod sa umiiral na pandaigdigang batas sa kanyang pagdalo sa 2 araw na Association of Southeast Asian Nations Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia sa darating na May 26 at 27. Sa pre-departure meeting sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary Dominic Xavier Imperial na kabuuang 22 mga dokumento ang inaasahang i-issue sa ASEAN Summit. Bibigyang diin niya ng Pangulo sa summit ang importansya ng 2016 arbitral ruling na napagtagumpayan ng Pilipinas sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea na nagpapatunay na sa karapatan ng Pilipinas sa pinag-agawang mga isla sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga dokumentong inaasahang magiging sentro ng diskusyon sa summit ay ang Kuala Lumpur Declaration on ASEAN Vision 2045, ang joint statement ng Second ASEAN Gulf Cooperation Council Summit at ang ASEAN GCC China Summit. Sa sidelines ng summit ay inaasahang magkakaroon ng bilateral meeting si Pangulong Marcos Jr. sa ilang dadalong leader tulad ng Laos, Vietnam at Kuwait. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.